At sakto ang tiyempo mo, pwede ka na maglaro na Guitar Hero. Ay nako, dito pwede ka maging rakista at mag-feeling acoustic artist. Ayan, magpapaturo tayo sa World Cyber Games player na sina Philip Ortiz at World Cyber Games Guitar Hero finalist na si Marlo Bulan. Umagang kay ganda! At syempre, ang mga may hawak naman ng mismong gitara, magde-demo naman sa atin ay sina Luis Benesa, silver medalist sa Asian Championship for Guitar Hero sa Singapore, at si Ralph Pasion, ang World Cyber Games Guitar Hero finalist. Umagang kay ganda rin sa inyo! Ang babata pa niya. Ilang taon na si Luis? He's 18 and he's from art school, Ateneo. Woo! <laughs> Yabang eh, no? Okay, mauna muna tayo kaya Marlo at kay, I'm sorry?
Philip.
Philip, there you go. Okay. Ano ba yung unang-una, and yung sinalihan nila, yung World Cyber Games, meron na palang ganon. So, para sa buong mundo ba yon?
Yeah. Opo, para sa buong mundo yon since the year 2000, meron ng World Cyber Games sponsored by Samsung.
How does that work?
So nag-start siya sa Korea, tapos nung year 2002, nagkaroon na rin sa Pilipinas. So since then, marami ng mga countries na sumasali sa World Cyber Games. I think more than 70 countries na po.
So, dito lang talaga rin natin siguro nalaman kung gaano karami ang naglalaro ng Guitar Hero.
Yeah.
Alam ko kasi sikat ang Guitar Hero, pero gaano na karami ang members ng Pinoy Xbox? That is a club naman, ano?
Yeah, Pinoy Xbox is an online community na meron na pong mga 4,500 members. At lalo pong dumadami sapagkat marami na rin nagkakaroon ng Xbox 360.
Ang Guitar Hero bang pinakasikat sa lahat?
Sa rhythm games, sa akin palagay mas sikat yung Rock Band kasi meron siya ng drums tsaka ng vocal.
Rock Band, oo. Pero ito yung nauna.
Oh, ito yung nauna.
Tama ba ako? So, ito yung tinatawag natin na rhythm game.
Yes.
Bakit siya rhythm game? Ano yung nai-enhance sa'yo or napapractice sa'yo?
Napapractice yung hand-eye coordination mo dahil kailangan tatimingan mo yung pag-strum dun sa pagpindot ng button. Kasi pag di mo na-timingan, di tutugtog yung music.
Ah, okay. Kailangan ba talaga marunong ka mag-gitara for you to be able to play this?
I know, ako hindi nga ako marunong mag-gitara.
Ako rin hindi ako marunong mag-gitara, pero nakasali ako sa tournament. Basta kailangan lang meron ka lang hand and eye coordination.
Oo. Kamusta yung sa tournament? Paano ka nakakasali sa ganun?
Bali, kailangan mo lang magpunta kung merong event ng World Cyber Games. Kailangan magpunta sa mga kung saan sila nagko-compete and mag-register ka lang doon. Tapos kung medyo maganda performance mo doon, pwede kang umabot sa national final.
Paano ka napipili for the national final?
You have to win. Kailangan manalo ka doon sa mga preliminaries.
Yon, and then?
Pag maganda yung mataas ang points mo sa preliminaries, makakasali ka sa national final.
Oo, kausapin nga natin to si Luis at saka kay si Ralph naman. Ayan. Ano naman yung feeling mo nung nakasali ka tsaka nanalo ka?
Siyempre sobrang astig kasi first time ko sumali sa international competition. Tapos nanalo pa ako para sa Pilipinas.
Wow, naks naman talaga. Bakit naman yung t-shirt ko? Pinay ako. Pero ano yung Kinabahan ka ba? Tsaka nakikita mo ba yung iba mong mga kalaban o hindi?
Nakikita ko naman sila as soon as maglalaro na kami. Pero before the competition itself, hindi ko pa alam kung sino yung mga makakalaro ko.
Oo.
No idea.
Oh, pero nung naglalaro ka na, yung momento mismo na nandun ka at naglalaro, kinabahan ka ba?
Yeah, in a way. Pero in a way, excited din ako eh. Kasi mag-start na yung competition, ganyan. Lahat ng pinag-practicean ko, ma-apply ko na.
Mm.
Tapos yun.
Mm. Astig daw, astig. Eh, ikaw naman, Ralph.
Oo, nung una kinabahan pero isip ko 'pag kinabahan ako, mas lalong mawala ako sa concentration kaya nag-focus na lang ako mabuti, ginawa ko na lang yung best ko.
Paano ka ba unang natuto mag-Guitar Hero?
Actually nung last December bumili akong Guitar Hero, tapos ayun, so mga ilang months pa lang ako nagpe-play tapos trinay ko sumali sa WCJ Philippines.
Mm. Ilang months pa lang?
Tapos ayun, siguro mga 4 months ako naggi-Guitar Hero.
Bago ka nanalo? Or nakasali?
O bago ako nakasali sa World Cyber Games.
And then, bago ka nanalo, gaano katagal ka na nag-Guitar Hero?
Ganun din, mga 5 months.
Oh, so hindi naman pala kailangan years ka na naglalaro, ano? Nako, maraming maraming salamat sa mga guests natin today. At syempre, sa mga magi-Guitar Hero, hindi pala kailangan years ang inyong practice. Pwede kayo makasali sa World Cyber Games. Okay, maraming salamat. At ngayon naman, anong meron ka dyan, Tita Winnie? Nako,